He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Huminga ng malalim si Maria. Ang lamig ng gabi ay yumakap sa kanya, habang hawak pa rin ang singsing na kumikislap sa dilim. Sa huling pagkakataon, itinaas niya ang kanyang kamay at tinitigan ang alaalang nakabaon sa kanyang balat. Sa kanyang mga mata, nandoon ang sakit. Ngunit naroon din ang tapang na noon pa man ay nakatago. "Ramon, sapat na." Mahina niyang bulong habang pinipikit ang mga mata. Isang mainit na luha ang tumulo. Bumagsak sa ibabaw ng singsing. At sa iglap na iyon, ang liwanag ay kumalat. Banayad, ngunit malakas na tila yakap ng isang paalam. Ang tubig sa ilog ay biglang tumahimik. Ang mga anino ay naglaho na parang usok. Sa kalangitan, ang buwan ay muling nagningning. Malaya mula sa ulap na bumabalot dito. At si Maria, nakaluhod sa tabi ng pampang. Bitbit ang alaala ng isang pag-ibig na hindi kailanman matitinag. Hindi na niya hawak ang singsing. Ngunit nasa kanyang puso ang sumpa ng gayo'y naging alaala. Hindi na tanikala, kundi tanda ng isang pagmamahal na kahit saan dalhin ng panahon, hinding-hindi mawawala. Sa kanyang pagbangon, isang banayad na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. At sa huni ng hangin, tila muling narinig ang tinig ni Ramon. Hindi na isang sigaw mula sa dilim, kundi isang paalam na puno ng kapayapaan. Sa unang tunog ng kampana sa baryo, isang boses ng babae ang humagulgol. Ang buong nayon ay napalingon. May babaeng nakaluhod sa gitna ng kapilya. Hawak ang isang lumang litrato na puno ng luha. "Bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin bumabalik?" Ang sigaw niya habang dumadagundong ang ulan sa bubong. Tila ba pati kalangitan ay nakikiramay sa kirot ng isang pusong naghihintay. Isang matandang lalaki ang lumapit. "Anak, 3 taon na ang lumipas." Subalit ang mga mata ng babae hindi bumibitaw sa pangakong iniwan ng lalaking nagpaalam noon. Sa ilalim ng punong akasya. Sa tabi ng ilog kung saan sila unang nagtagpo. Sa kabila ng lahat, araw-araw siyang naghihintay. Sa lumang pantalan ng baryo. Nakaupo sa kahoy na bangko. Nakamasid sa mga bangkang dumarating. Umaasang isang araw, isang anino ng pamilyar na mukha ang bababa roon. Ngunit sa bawat paglipas ng araw, mas lalong dumadami ang mga tanong. Bakit walang sulat? Bakit walang balita? Bakit isang pangako lang ang iniwan, pero walang kasunod na kasagutan? Sa katahimikan ng gabi, naririnig niya ang bulong ng hangin. Tila pangalan na minamahal ang dinadala nito. Ramon, isang pangalang nagiging awit ng kanyang paghinga at sakit ng kanyang pag-isa. Hanggang isang gabi, may batang tumakbo papunta sa kanyang kubo. Hingal at nanginginig. "Ate, may nakita ako sa ilog, isang kahon na nakalutang." Agad siyang tumakbo. Basang-basa ang kanyang mga paa sa putik. Ang ilog ay tahimik ngunit mabigat ang agos. At doon, sa gitna ng liwanag ng buwan, isang kahon ang dahan-dahang bumabangga sa pampang. Unti-unti niyang binuksan. Nakabalot sa lumang tela.
Isang sulat na halos nabura na ng tubig. At isang singsing na kinang pa rin sa dilim. Pero bago niya mabasa ang laman ng sulat, may humawak sa kanyang balikat mula sa likuran. Mahigpit, malamig at pamilyar ang pagkakahawak. Dahan-dahan siyang napalingon. At sa mga aninong sumasayaw sa ilalim ng buwan, isang figura ang bumungad. Basang-basa ang katawan. Tila bagong ahon mula sa ilog. At ang mga mata, mga matang matagal niyang pinangarap makita muli. "Ramon." Mahina ngunit nanginginig ang kanyang tinig. Hindi siya makapaniwala kung panaginip lamang ba ito o bangungot na muling bumabalik. Ngunit hindi sumagot ang lalaki. Tahimik lamang itong nakatitig. Ang kanyang mga labi ay parang may nais sabihin, pero walang tinig na lumalabas. At sa bawat patak ng tubig mula sa kanyang buhok, tila bumibigat ang hangin sa paligid. "Bakit ngayon ka lang?" Isang tanong na bumalot sa katahimikan. Hawak pa rin niya ang sulat at ang singsing. At sa sandaling iyon, napansin niyang ang mga daliri ng lalaki ay malamig na parang yelo. Parang hindi na ito nabibilang sa mundong ginagalawan niya. Isang bulong ang sumabay sa hangin. Hindi lahat ng pangako ay natutupad. Pero hindi rin lahat ay nakakalimutan. Nang bumaling siya pabalik sa kahon, napansin niyang wala na roon ang sulat. Ang natira na lamang ay ang kumikislap na singsing. Nang gayo'y dahan-dahang lumulubog sa kanyang palad. Hinabol ng kanyang mga mata ang singsing. Pero tila ba may lakas itong humihila pababa. Parang may sariling buhay. Unti-unting sumisingit sa pagitan ng kanyang balat. At bago pa niya mabitawan, narinig niya ang tinig ni Ramon. Mahina, basag, ngunit malinaw. "Dalhin mo ako, huwag mo akong iwan." Nanlaki ang kanyang mga mata. Sapagkat ang tinig na iyon ay hindi mula sa kanyang harapan, kundi mula sa ilalim ng ilog. Mula sa kailaliman kung saan walang sinumang makakaabot. Ang malamig na kamay sa kanyang balikat ay biglang humigpit. Napatras siya. Ngunit ang figura ni Ramon ay nakatayo pa rin. Tila nakapako sa lupa. Ang mga matay hindi kumukurap. At sa bawat sandali, mas lalong nagiging malinaw ang mga sugat sa kanyang mukha. Mga sugat na tila bakas ng isang trahedya na hindi niya nalaman. Nabitawan niya ang kahon. At sa pagbagsak nito sa putikan, isang liwanag ang kumislap mula sa loob. Higit pa sa kinang ng singsing. Isang larawan. Isang lumang litrato nilang dalawa. Pero kakaiba, sapagkat sa likod ng litrato, may nakaukit na mga salitang hindi niya maipaliwanag. At habang sinusubukan niyang basahin, ang hangin ay biglang lumamig. At ang mga anino sa paligid, tila nagtipon at nagsimulang gumalaw. Ang mga anino ay dahan-dahang umikot sa kanilang paligid. Parang mga alon na umikot sa gitna ng dagat. Ang hangin ay humini ng mga tinig. Mga tinig na hindi niya kilala. Ngunit tila nagsasalaysay ng lihim na matagal nang inilibing. Nanginginig ang kanyang mga kamay.
Habang pinipilit basahin ang nakaukit sa likod ng litrato. Mabibigat na letra, halos nakaukit ng kuko. Ang sumpa ay nagsisimula sa pangako. Napatras siya. Pero sa bawat hakbang niya, ang mga anino ay mas lalong lumalapit. Parang may gustong ipaalala. Parang may pilit na isinusumbong. "Ramon, ano to?" Sigaw niya, nanginginig ang tinig. Pero nanatiling tahimik ang lalaki. Hanggang sa unti-unti itong ngumiti. Isang ngiti na hindi niya maalala kailanman na nakita noon. Isang ngiting malamig. Isang ngiting hindi kanya. "Hindi mo ba naalala, Maria?" Sa wakas ay nagsalita ito. "Sa ilalim ng akasya, hindi lang pangako ang iniwan ko sa'yo. Nagbitiw ka rin ng salita. Na kahit saan ako dalhin ng kapalaran, susundan mo ako." Nalagutan ng hininga si Maria. At sa sandaling iyon, napagtanto niyang ang hawak niyang singsing ay hindi simpleng alaalang iniwan, kundi isang tanikala. Isang tanikala na magbubukas ng daang hindi na niya mababawi. At sa mismong sandaling iyon, narinig niya ang tubig mula sa ilog, na tila lumalakas ang agos. Parang may humihila pababa. Parang may tinig na sabay-sabay na bumubulong. "Sumama ka, sumama ka." Naramdaman niya ang bigat ng singsing. Nang gayo'y tila nakapako na sa kanyang balat. Kumakapit, humihigop ng init mula sa kanyang katawan. At sa bawat tibok ng kanyang puso, parang may isa pang pusong tumitibok sa loob nito. Isang pusong hindi sa kanya. Si Ramon ay lumapit ng dahan-dahan. At bawat hakbang niya ay nag-iwan ng bakas ng tubig sa lupa. Kahit wala ng ulan. Kahit tuyong-tuyo ang paligid. "Mahal kita, Maria," bulong niya habang nakataas ang kamay. Tila inaanyayahan siya. "Hindi mo na kailangang maghintay pa. Nariyan ang daan at kasama mo ako." Ngunit sa likod ng kanyang mga salita, narinig ni Maria ang ibang tinig. Mas malalim, mas mabigat. Tila nanggagaling sa kailaliman ng lupa. "At kapag ikaw ay tumugon, wala nang balikan." Nanginginig ang kanyang mga tuhod. At bago pa siya makapagsalita, ang litrato na hawak niya ay biglang punitin ng hangin. At ang mga piraso nito'y lumipad patungo sa gitna ng umikot na mga anino. Unti-unting nilalamon ng dilim ang mga piraso ng litrato. Para bang walang bakas na minsan iyon ay naging alaala. Habang ang mga anino ay patuloy na umikot, mas bumibilis, mas lumalakas. Na tila ba nagiging pader na hindi na niya malalabasan. Hawak pa rin ni Maria ang kanyang dibdib. Ramdam ang malamig na pintig ng singsing na pilit humahalo sa kanyang dugo. At sa bawat tibok nito, mas lumilinaw ang mga alaala. Mga gabing nakaluhod siya sa ilalim ng akasya. Mga pangakong binigkas habang hawak nila ang isa't isa. At ang sumpang binitawan nila nang hindi nila namamalayan. Hanggang sa huling hininga, hindi kita iiwan. Ang mga salitang noon ay puno ng pag-ibig. Ngayon ay naging tanikala ng kanyang kaluluwa. Lumapit si Ramon, mas malapit kaysa dati.
Ang kanyang mga mata'y puno ng dalamhati. Pero nakatali sa isang puwersang hindi na kayang labanan. "Hindi ko ginusto ito, Maria," mahina niyang bulong. "Pero kapag ikaw ay tumanggi, ako'y mananatiling bihag. At ikaw, mananatiling nag-isa." Pumatak ang luha ni Maria. Mainit pero agad na kinain ng lamig ng paligid. Napatingin siya sa singsing na kumikislap sa kanyang daliri. At sa gitna ng kanyang pangamba, ay may apoy na bumangon sa kanyang dibdib. Isang lakas na matagal nang natatago sa kanyang puso. Dahan-dahan niyang inangat ang kanyang kamay. Ang liwanag ng buwan ay tumama sa singsing. At sa isang iglap, ang mga anino ay biglang natigilan. Parang natakot, parang umurong. Ngunit mula sa kailaliman ng ilog, isang napakalakas na ugong ang umalingawngaw. Isang puwersang mas malaki kaysa sa kanila. At ang tubig ay nagsimulang umakyat. Bumabalot sa kanilang mga paa. Dahan-dahang humihila pababa, habang ang tubig ay umakyat. Ramdam ni Maria ang malamig na yakap ng ilog. Tila ba mga kamay na dahan-dahang humihila sa kanya. Ang bawat patak ay parang tinig na inukit sa kanyang isipan ang isang salita. "Piliin mo." Nakatitig siya kay Ramon. Ang mga mata nito'y puno ng luha. Ngunit sa likod ng mga iyon ay may pagod at pangungulila na tila matagal nang nagmamakaawa. "Mahal, huwag mo na akong palayain," bulong niya. "Kung hindi mo ako sasamahan, mananatili akong bihag magpakailanman." Nanginginig ang puso ni Maria. Ang mga alaala ng kanilang pagmamahalan. Ang tawanan sa ilalim ng akasya. Ang pangakong walang hanggan. Lahat ay bumalik na parang isang pelikulang bumabalik sa simula. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, ramdam niya ang bigat ng sumpa. Isang kasunduang hindi nila alam na kanilang binuo. At ngayon, siya lang ang may kapangyarihang pumili. Hinawakan niya ang kamay ni Ramon. Malamig, parang bato. Ngunit sa kanyang palad, ito'y tila buhay muli. At sa sandaling iyon, nakita niya ang liwanag sa singsing na nagiging apoy, dahan-dahang sumisindi laban sa dilim na pilit silang nilalamon. Umikot ang hangin, nagliyab ang buwan sa kalangitan. Ang mga anino'y nagsisigaw. Nagkakagulo, nagtatago sa bawat sulok. Habang ang tubig ay biglang umatras. Parang tinaboy ng liwanag mula sa kanilang paghawak. Subalit bago tuluyang kumawala ang lahat, isang huling tinig ang umalingawngaw mula sa kailaliman ng ilog. Malamig, mabigat, at puno ng galit. Ang bawat pangako may kapalit. At sa isang iglap, naramdaman ni Maria ang bigat ng liwanag sa kanyang kamay, na parang unti-unti ring kumakain sa kanya. At sa kanyang mga mata, Ang mukha ni Ramon ay lumabo, hanggang sa dahan-dahang nagiging abo sa hangin, habang hawak pa rin niya ang malamig na singsing. Dumapa si Maria sa lupa, nanginginig ang katawan, habang pinagmamasdan ang mga butil ng abo na minsang naging anyo ni Ramon. Unti-unting dinadala ng hangin palayo sa kanya. Nananatili sa kanyang kamay ang singsing. Mabigat, tila bakal na nakabaon sa laman. Ngunit kumikislap pa rin. Parang pintig ng pusong ayaw tumigil. Humugot siya ng hininga. Ang paligid ay katahimikan lamang. Wala na ang mga anino. Wala na ang ugong ng ilog. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may tunog na paulit-ulit. Parang tinig ni Ramon na bumubulong. "Hindi ako nawala. Nasa iyo ako hangga't hawak mo ang sumpa." Napapikit si Maria at sa pagbukas ng kanyang mga mata, nakita niyang ang ilog ay tila naging salamin. Sa ibabaw ng tubig, ang kanyang refleksyon ay hindi na siya mag-isa. Sapagkat katabi niya roon, nakatayo si Ramon, nakangiti. Tila babo, ngunit malinaw na kabilang na sa kabilang dako. Tumulo ang kanyang luha, habang ang singsing ay lalong kumikislap. Alam niyang bawat pintig nito ay kapalit ng kanyang kalayaan, at bawat kinang ay tanikala ng pagmamahal na hindi matitinag. At habang siya'y nakatingin sa refleksyon sa tubig, unti-unti itong nagbago. Hindi na mukha ni Ramon ang kanyang katabi, kundi isang aninong wala ng anyo. Nakatingin sa kanya, naghihintay ng kanyang magiging desisyon.